Naghanap lang sila ng padrino nilang congressman. Biglang yaman ng mga hayop. Oh. Grabe na kayo. Wala nang dangal ang Pilipino. Pati yan, tinanggal nyo na sa amin. Ninakaw nyo sa amin yan. Buong bansa, buong mundo. Ito na naman ang tingin sa ating gobyerno, yung magnanakaw na gobyerno ito. Kaya wala na namang bagong, kahit anong gawin ni B B M, kahit umiyak si dyan araw-araw, wala nang bagong negosyo na papasok dito. Pag walang bagong negosyo, walang bagong trabaho. So ngayon, yung mga tao natin dito na manual labor lang naman, o kaya eh, simple lang naman ang mga kurso ang mga kinuha, hindi naman skilled worker, ay nakikipagkompetensya ngayon sa ilang-ilang lang na mga uh, trabaho sa pribadong sektor. Kaya ang dami nag-a-apply sa gobyerno eh. Dahil sa may security of tenure, ang dami din magnanakaw nag-a-apply dyan sa D P W H. Dahil laki ng cut nila dyan. Naghanap lang sila ng padrino nilang congressman. Biglang yaman ng mga hayop.